Mas maganda dito kaysa doon sa inakyat namin na ano.
Mm.
Doon sa may Bell Bell, ang, ang ano? Mas fresh dito, gimahangin.
Dito kami sa Labrador Park, guys. Kasama ko yung friend ko. Yan.
Naka-live ka?
Hindi ah.
Ba't ka naka-live? Nag-live ka.
Nakaano ako.
Nag-live ka nga.
Hindi ako.
Bakit?
Post ko na lang. Wala masyado manood. Ang ganda dito, guys. I'm fresh. Fresh.
Mahangin. Ano ba?
Mahangin.
Hindi siya mainit. Doon sa may pinuntahan namin, mainit ng pataas.
Kasama ko yung friend ko. Gumala kami ng gumala, guys. Pero syempre, bumili muna kami ng ano, kakainin namin para hindi kami magutom.
Picture, picture na rin. Talisay.
Hindi pa natin, hindi pa namin narating yung ano, pinakamagandang view talaga. Dito pa lang kami sa, dito pa lang kami sa ano, kakahuyan.
As in, may magandang view. Meron kaya dito, be? Maganda to, hindi siya mainit. Fresh, fresh lang.
Maganda sana kung may ano, ganyan, oh, stick.
Saan?
Stick.
Saan? Ay, oo. Hindi ko dinala yung akin, be. Sana dinala ko na para may panghawak.
Bara, ba, bakit di mo dinala?
Dinala ko.
Hindi ba ko yung paghawak mo? <laughs> Ano, tignan yung likod ko, guys. Ganda, di ba? Medyo malayo-layo yan. Nakakadulo-duluhan pa to.
Be, ano to, be? Langka? Ay, sorry.
Hindi ah?
Hindi ko lang.
Baka ano naman ang bubuyog yan. <laughs> Maingay. Kagatin tayo niyan.
Hindi ah.
Ayun guys, tawag niyo dyan. Ang galing naman. Ano yan? Diyan guys is ano, may tubig. Yan sa baba niyan. Ewan ko kung may, may bu-, bu-, buhaya dyan.
Gusto tayo ng TikTok, ano? Magandang TikTok.
Ganito kaganda dito sa Singapore, guys. Ang daming puno. Daldal. Yan, tumabi ka din. Be. Manyog. Maanod.
Kunin natin, ang kata.
<laughs> Ganun lalangoy mo. Baka may ano dyan, bayawak. Nabuwal na yung mga puno dyan. Oh. Nakakangawit ang vloggers, guys. <laughs> Hindi ko, hindi ko, hindi namin alam kung saan, saan ito papatong, papatutunguhan. <laughs> Basta pinasok lang namin. Yan. Easy. Paglabas niyo po ng M R T, turn right.
Oo, oh, magti-TikTok ako.
Bilisan mo maglakad.
Po.
At mahuhuli na tayo sa biyahe.
Two.
Nakita na lang namin to sa ano, sa mga posts. Siyempre, pinuntahan na rin namin. Para sa ganun, malaman namin talaga. So, anong meron dyan? May nag-work yan guys sa loob. Ang ganda din ng kulay ng ano guys.
Malayo pala to.
Ha? Wala yung ano?
Layo.
Of course. <laughs> Gusto mo. Parang nakatakot ano? Iniwan ko na yung kasama ko doon guys kasi nagtititiktok. Bahala siya dun. Hindi pala kita yung mukha ko. Parang gabi na guys. May nag... Eat! Eat! Notice, do not stay off the tri trail. Be! Huwag daw mag-stay dito. <laughs> Basahin dyan. Basahin mo. Walking lang, walking. Baka may crocodile dyan. Tapos, ano na. Be. Ay. Bahala ka dyan. Tignan ko lang, tita.
Uy, ano dyan?
Tignan ko lang.
Ano ginagawa mo dyan?
Ano guys?
Hindi na mabaligway.
Talon ka, talon. Gusto mo.
Ha?
Tara.
Uy.
Tayo kita doon.
Dahil ang dahon ng talisay.
Nag-jogging sana tayo. Nag-jogging tayo. Baka mapapaalis ako.
Ako din ah.
Na dyan, oh.
Kala. Ano, ano, ano yun? Ano meron?
Yung view ng ano siguro. Yung kahoy. May gumagalaw doon ng um, manok.
Manok?
May abuyo doon guys, oh.
Manok sa
Palapalin namin mamaya. Saan ba to pupunta guys?
Ay, lungkot ako.
<laughs>
Pinupuntahan natin. Baby.
Dito din pumunta yung dalawa kanina yun. May bitbit na pagkain.
Oh?
May tatlo pala. Tignan natin. Dito na nga tayo eh. Alam, babalik pa tayo.
Okay, madam.
Sakay kasi ata ng bus dun eh. <laughs> Sasakay ata ng bus. Ang ganda ng puno na yan guys. Oh, yung ano.
Talisay, be?
Talisa yan. Red. Ano? Orange ang dahon. Hindi pala kita yung mukha ko. Tapos pagdating natin sa dulo, ano no? <laughs> Wala na ano?
Pagdating sa dulo, zero point na.
Ito. Pero syempre, dahil gala.
Puro ganito lang to, be.
Kaya nga eh. Yan, parang sigurado. Parang dulo na yan, oh. Basta sinundan natin yung exit A. <laughs> Bahala na dyan. Sarap dito, bes. Ma, ano, mahangin.
Nakarelax, no?
Hmm. Natunaw na. Buti hindi kami nagdala ng ice cream. Diba? Ng puno. Bye-bye na nga. Bilisan mo, halika dito. Wow, ito na nga, be. Ito na. <laughs> Ito na. Wow, ito na nga. Dito na nga kami. Maya tayo punta doon. Dito muna tayo.
因为那个是新加坡第一名校，南洋。
Uh! Nyo guys, ang ganda.
Picture muna tayo.